Trippings Jellico.
Pag ito na-shoot ko, kakain tayo sa labas, tapos sagot mo. Ay, ay, ay. <laughs> Uy, goya ka na!
So ayun guys, nakagayak na kami, no? Ready to go na kami mga boss.
Uy!
Ano?
Uy!
Gagawin niyo.
Anong gagawin namin? <laughs> Iwan ka. <laughs> Kakain kami.
Sama naman.
Sama ka?
Oo.
Eh, si Ate Ella mo na-shoot. Tapos lilibre ko kasi na-shoot.
Mm-mm.
Oh, ikaw ano gagawin mo?
Shoot ko din para sama ako.
<laughs> Oh, sige. Pag na-shoot mo, sama ka. Pag di mo na-shoot, iwan si Duday! <laughs> Asan yung bola? Tingnan natin kung makakasama si Duday. Ay!
Yay!
Oh, sige, bawal mabaho dun. Maligo ka na. Kung sasama ka, bisa mo. Meron ka lang five minutes!
Naku po, bilis! Mag-black ka din, ah.
Nagagayak na kami, oh. Mag-black ka din daw.
Black ka din.
Oh, nakasabit pa ang ano, ang Duday, Baruday. At ayun na nga, on the way na nga pala kami guys. Ayun no, angas, ang cute. Dito nga pala kami pupunta sa Bustos, dito sa may Cafe Galilea. Yun no, medyo madami nga kumakain kaya sure ball ako napipila tayo. At ayan, ang angas nga kasi may complimentary meal ba ang tawag dyan, di ko alam. Tapos pwede ka na rin mag-advance order para pagpasok mo doon, eh, dire-diretso ka na. Wow, ang galing naman. At ayan na nga, grabe, sobrang ganda na nga dito sa Cafe Galilea, oh, nung na-renovate. Ngayon lang kami nakabalik guys mula nung na-renovate at ang laki ng ginanda. Kaya kung di ka pa nakakabisita dito, eh bisitahin mo na mga boss.
Tapos isusulat.
Habang waiting na
Tayo cake.
try ko to.
Is this for giants?
Ah. Pag ganyan yung maayos ng ngiti. First bite. Sarap. Sarap. Mm. Okay.
Tama.
<laughs> Si Boy Price.
Bacon. Mmm. Kita mo, no?
Refreshing. Tubig. First
Dami ng kanin. Nilamig. Ano, nilalamig ka pa?
Ha?
Nilalamig ka pa?
Di na medyo. Malamig din sa labas eh.
Mm. Ako ba?